Yan. Tignan nyo po mabuti mga friend. Panoorin nyo kung paano gumawa ng masarap at malutong na chicharon. Magandang hapon po sa lahat ng mga friend natin dyan. Ito po yung balat ng baboy mga friend. Ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng malutong at malambot na chicharon na kahit hindi na po ibibilad. First step po natin mga friend, ilaga muna natin para madaling hiwain. Tapos na po itong nilaga mga friend. Yan, malinis na po ito. Kayo na po ang bahala mga friend kung gaano po kalalaki ang gusto ninyo. Yan, ito na po yung balat ng baboy natin mga friend. Tubig muna. Asin po. Kumulo na po, lagyan na po natin yung balat. Hintayin nyo po hanggang lumambot po yung balat ng baboy mga friend. Yung tamang-tama lang po ah. Yan, halu-haluin lang natin mga friend para mapantay po. Konti na lang po yung tubig mga friend. Lagyan po natin ng mantika para hindi po siya dumikit. Ibabad po natin sa sariling mantika niya mga friend. Ito po yung pinagbabara natin mga friend. Ito yung gagamitin natin na mantika. Lunod po natin. Yan, halu-haluin lang po natin para hindi masunog. Yan, luto na po mga friend. Yan, ito na po yung chicharon natin mga friend, oh. Malambot po at saka malutong, yan, oh.